Ito ba si Secretary Remulla? Sir, dapat ayusin niyo na yung bansa niyo. Ito ba si Secretary Remulla? Sir, dapat ayusin niyo na yung bansa niyo. Huwag nang pagtakpan ang mga magnanakaw. Huling-huli ka na nagbigay ka ng papers doon kay Alcantara na dapat basahin niya. Samantalang may sariling papers si Alcantara na basahin niya na nakanotary yun, na iladlad na niya ang mga nakawan dyan. Nakita ka po ng buong mundo. Secretary Remulla, mahiya ka po sa mamamayan. Ngayon, nakita ni Senator Marcoleta, nilapitan ngayon si Alcantara at kinausap. Hindi dapat ipagkatiwala si, si Alcantara kay Remulla dahil pagtakpan pa rin nila ang nakawan dyan sa Pilipinas. Garapal, walang mga kahihiyan.
Panoorin mo siya.
Tingnan nyo to mga kababayan. No. Ganyan po kabobo ito pong mga D D S na ito. Yung napanood po ng babae na to, ng D D S na babae na to, ay yung video na pinalabas din ng mga D D S na reverse video. Doon nga po sa nangyari na sa Senate hearing na kung saan nga po ay si, si Secretary Remulla ay may inabot na papel doon kay Alcantara. Yung napanood niya po, fake video po yun. Ginawa po nilang reverse video, mga kababayan. At paniwalang paniwala naman tong babaeng D D S na bobo rin, paniwalang paniwala naman siya. At blinag niya pa. Kitang-kita raw ng buong mundo yung ginawa ni, ni Secretary Remulla. Ito po yung napanood niya na yan mga kababayan. Yung fake video. Panood, tingnan, panoorin natin.
Nako, ito nga pala ang kumakalat na video ano, na nagbigay daw siya ng papel. Sus! Reverse video pala, ang kakapal ng mga muka. Naku, ingat tayo palagi sa mga ganitong balita, guys.
Yan po, sa reverse video po yan, pineke nila. Kung makita nyo po dyan, si Secretary Remulla may inabot na papel kay Alcantara. Fake po yan. Oh, ginawa nila, reverse video po yan. Ito po ang original niyan mga kababayan.
Nako, ito nga pala ang kumakalat na video ano, na nagbigay daw siya ng papel.
Ayan, ito po ang original. Panoorin po natin.
Sus! Oh, reverse video pala, ang kakapal ng mga muka. Yan pala ang totoo.
Problema sa inyo.
O, yan ang totoo mga kababayan. Itong si Alcantara may binigay na papel kay Secretary Remulla. At si Secretary Remulla naman, yung papel na binigay sa kanya ni Alcantara, ibinigay niya doon sa tao sa likuran. Ayan po ang original. Ngayon, ang ginawa po ng mga D D S, ni-reverse video po nila. Mga kababayan, ito, pagsamahin na natin yung dalawa, yung para ano, mas malinaw.
Nako, ito nga pala ang kumakalat na video ano, na nagbigay daw siya ng papel.
Ayan, pagdikitin natin.
Sus!
Para malaman natin mga kababayan, yun yung reverse video, yung fake at saka yung original.
Reverse video pala, ang kakapal ng mga muka. Yan pala ang totoo.
Panoorin natin.
Nga pala ang kumakalat na video, ano, kumakalat na video ano, na nagbigay daw siya ng papel. Sus!
Hmm.
Reverse video pala, ang kakapal ng mga muka.
Diba? Oh, ang kakapal ng mga mukha ng mga D D S, ano?
Yan pala ang totoo.
Oh. Oh, binag pa.
Tayo palagi sa balita. Tayo palagi sa mga ganitong balita, guys.
Oh. Tapos binag pa ng isang D D S na bobo. Kitang-kita raw ng buong mundo yung ginawa ni Secretary Remulla. Oh, mas nakakahiya kayo. Kitang-kita ngayon ng buong mundo kung paano kayo ka-fake news mga D D S. O, sino ngayon ang nakakahiya? O, nakakahiya kayo sa buong mundo, hindi po ba mga kababayan? Nakakahiya talaga itong mga D D S ng mga bobo na to, no? Mga, mga mahilig magpalabas ng fake news. O, yun lang, hanggang sa muli.